So yun guys, papunta kami doon sa my town center. Tour ko kayo doon sa my Korean store na talagang I'm sure na kung kayo ay taga San Jose del Monte, kumbaga parang malilito kayo kung ano yung bibili nyo doon kasi ando doon lahat ng mga Korean food. So medyo na traffic tayo mga langga dahil rush hour ngayon, although Sunday, siyempre 5:30 na kasi. So medyo traffic kahit nandito kami sa shortcut dumaan. So ayan guys, ngayon lang kami naka-exit.
Ito yung banda rito. Oh.
So dito pala mga langga dyan, yun yung pa-exit papuntang Quirino Highway. So kapag nasa Quirino Highway kayo, may madadaan kayong SM, Quirino Highway, and then papasok kayo dito. May madadaanan kayong simbahan, Tungkong simbahan. So yan, padiretsong ano yan. Yan mga langga, yan, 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 dyan, dyan. Padiretso ng Grotto simbahan. So ayan pala mga langga yan. Ulitin ko mga langga. Yung papunta doon, yan po yung palabas ng Quirino Highway. So kapag nasa from SM Fairview kayo, may madadaanan kayong SM Tungko. And then Jollibee, then <laughs> simbahan, padiretso na yan dito sa My Grotto. Ako pala ang inyong ina nga nagbo-model dito mga langga. <laughs> So ayan, may madadaanan din kayong Robinson Supermarket mga langga. So ayan na yung Grotto. Ayan yung grotto mga langga. So ayan. Pag sabi ko nga, pag galing kay Quirino, ayan, may madadaanan kayong Grotto Simbahan. So ayan mga langga, no. Yung aming daan dito ay hindi ganun kaganda. Ewan ko kung kailan nila ayusin yan.
Prime water yun.
Alam nyo na. So from Grotto mga langga, di ba dumaan na tayo from Grotto tayo. So saglit lang siya mga langga. So matatanaw nyo na yung town center. So ayan, nakikita nyo naman mga langga, ayan. Town center. So ang town center pa nga pala mga langga is merong Save More, DIY. From Grotto pala mga langga to town center, siguro 1 minute to 2 minutes lang mga langga. Malapit, super lapit na lang. Kaya hindi kayo maliligaw pag pumunta kayo rito sa town center. Maliit lang siya na ano, mall mga langga, no? Hindi siya ganun kalakihan.
Ayan, pasok na tayo sa may entrance. Maghahanap tayo ng parking. So dito pala mga langga is free parking. Iwan ko lang sa mga sunod araw. Baka mamaya may parking fee na sila. So ngayon pala ay ang town center parking is free. So ayan guys, nakahanap na kami ng parking here. So ang town center mga langga, do not expect na malaki yung parking lot nila kasi maliit lang talaga. So bago pala kami magwawaldas, charot. <laughs> Magpamassage muna kami dito mga langga. So ayan, may customer na pala silang isa. So magpamassage muna saglit. Ang sarap na pakiramdam mga langga kapag na-massage yung likod. At 15 minutes pala mga langga dito is 50 pesos. So ayan, pati pa ako mga langga na mamassage din dito. Ito po ay tinatawag na chair massage. Super relaxing dito mga langga. After massage mga langga, pasok tayo dito sa may Unimaker na bilihan ng mga gamit sa bahay na malilito ka dahil super dami, which is nakikita nyo naman more gamit siya sa bahay mga langga. So ayan mga plato pala dito mga langga, super ganda mga design at medyo mura pala sila dito mga langga. Ayan, nakikita nyo naman din mga kabinet, lagay ng mga damit. Meron silang mga hanger, iba't ibang kulay at iba't ibang mga design. May mga panungkit dyan na iba't ibang design. May mga walis tambo, iba-ibang design din mga langga. At may mga Tupperware which is nakikita nyo ang lalaki. Pwedeng lagyan ng mga kung ano-ano, mga damit. Ito mga langga, ito naman ay para sa mga damit syempre. So ito pala mga langga, gusto ko itong closet deodorizer kasi gusto ko lagyan ng ganito yung cabinet ko kasi hindi ko gusto yung amoy. So marami ka rin mapagpipilian, like katulad nito, air freshener, pwede rin siyang ilagay sa mga damit, sa cabinet baga, or sa kotse. Ayun, maganda siya, which is ito ang nagugustuhan ko mga langga kasi gusto ko yung amoy. Siyempre at kulay green, my favorite color. So ayan mga langga, nakikita nyo rin may mga baso, iba't ibang mga design. At meron din silang fabric conditioner mga langga. So ito pala mga langga, bibilhin ko ito. Susubukan ko kung talagang mabango siya at maganda sa damit. Pasok naman tayo dito mga langga sa my Korean supermarket, which is nakikita nyo mga langga, super laki. Super laki ang tindahan na to na mga Korean food. Which is nakikita nyo mga langga, iba't ibang mga variant na seaweed, which is my favorite ko yun mga langga. May mga Yakult din na iba't ibang mga flavor. Pagpasok pa lang, grabe mga langga, Malilito ka na kung ano bibili mo. So ayan, unang hinawakan ng lola nyo is yung seaweed kasi paborito niya po yan eh. <laughs> So ayan, ang daming mga noodles, iba't ibang mga noodles, mga langga. Mayroong katamtaman lang na spicy, meron ding super spicy. Ayan, yung isang pack pala niya mga langga is 190 yung kinuha ko. Tapos yung seaweed na yan mga langga is 140. Bali siyam na siya na balot. So ayan, nakikita nyo mga langga, ang dami yung talaga mapagpipilian mga langga dito, lalo na dyan sa may ice cream area. Grabe, super dami ang mga Korean products nila dito mga langga. Ayan, kung gusto mong maglasing-lasingan, ayan, mga fresh milk, meron din sila. Basta ang dami mo pagpipilian mga langga. Kaya kung gusto nyong bumili dito, pumunta na kayo dito sa may town center, sa may Korean supermarket. Super dami talaga mapagpipilian dito mga langga. At hindi pa sila ganun kamahal. Sakto lang talaga. Tapos, alam nyo, meron akong nakikita dito na sa online mga langga, which is hindi ako naninira mga langga ha. Katulad yan mga langga, kimchi, 200 pesos lang yan, 1 kg na. At meron ka rin mapagpipilian ng ibang kimchi dyan. Pero ito yung gusto ko kasi medyo mas mura siya mga langga. Pero yun yung 1 kg na, 200 pesos lang. Ayan, dito naman na area mga langga. Ayan, kung gusto nyo magshabu-shabu sa bahay or samgyup, meron sila mga langga, nakapack na sila.
Magkano yung ganyan?
Nakapack na siya, kumbaga nandoon na lahat. So ayan, ang dami ko talaga mapagpipilian dito mga langga na mga Korean products. So ayan, grabe, grabe. Ang daming mga mura dito mga langga, promise.
Ito na, dito na tayo sa ano, 10.
Akyat tayo sa taas mga langga kasi sa taas mga langga meron silang mini bar or mga table na pwede kayong kumain dito.
Ayan. Yung baba.
Ayan, syempre pag nasa taas ka, tanaw mo yung baba.
Super laki.
Super laki mga langga. At nakikita nyo naman malangga yung chandelier pa lang, ang mga lights, very colorful. So perfect talaga dito sa mga couple at mag-date-date kayo ba dito? Magde-date, diba? It's time to pay na mga langga. Yahoo! Bye for now, Korea Supermarket. Babalik ulit ako pag naubos na yung aking kimchi. So yun guys, inabot na kami ng gabi. So nakabili na tayo sa my Korean supermarket. Talagang malilito kayo mga langga dahil super daming mapagpipilian. And we're going home na mga langga. Nabot na kami ng gabi. <laughs> Natapos na yung aming pagwawaldas, charot. <laughs> Ayun, nakapag-vlog ulit mga langga. Guys, thank you so much for watching my video sa ating pamamasyal doon sa Unimaker, bilihan ng mga gamit sa bahay. Tapos hindi pala ako nakapag-video doon sa may DIY at saka sa Japan Home. So nakapamili na rin tayo na sa may Korean supermarket. Talagang doon grabe. Talagang malilito ka guys kung ano yung which is nakita nyo naman mga langga, diba, na super dami ka mapagpipilian. So, yun, kung gusto nyong mamili, kung kaya itaga rito sa San Jose del Monte, Bulacan, madali lang siyang puntahan kapag galing kayo sa Pangpalay. Dito lang sa may grotto, unahan, ayun na, may town center doon, nandoon yung Korean supermarket. So kung kayo ay bago pa sa aking YouTube channel, please don't forget to click subscribe mga langga. Thank you. Yan, traffic mga langga. Ay gosh. Traffic, traffic, traffic. Kung kayo ay galing sa SM Fairview, Korean Highway to dito, and then Jollibee, pasok kayo dyan. Tapos doon na, dire-diretso lang yan pag grotto, lagpas ng grotto is town center na. Tapos dito naman mga langgayan, wala na siyang traffic. Dire-diretso na siya. Maganda bumiyahe kapag ganito ang itsura ng kalsada. You know, mga langga, ang ganda. So ayan mga langga, ito yung nabili namin sa Korean supermarket. Ayan mga langga, ito yon. Bumili rin kami ng coffee. And seaweed, mga langga, tatlo na siya. It's only 140 pesos. Ito pala mga langga is 10 pesos lang each. Ito is 200 pesos. <coughs> Ayan mga langga, 1 kg na po yan. 200 pesos lang. Bumili rin kami nito. Ano ba ito? Hindi ko alam kung anong pangalan. Otoki. It's only 190 pesos. Ayan mga langga, may nakasulat dito, oh, lima. So, limang pack siguro ito sa loob. 190 pesos. Ito naman mga langga is 180 pesos. Gin spicy naman. So ito mga langga, masarap to kapag mag-a-add ka ng cheese. Hindi siya gaano maanghang kapag nilagyan mo siya ng cheese. So yan yung nabili namin sa Korean supermarket mga langga. Dalawang pack na noodles, then seaweed, and then kimchi, and then coffee.
Ito naman yung nabili ko kanina mga langga sa Japan Home. Ito perfect to mga langga, hand wash. It's only 68 pesos lang ito sa Japan Home. Ayan. Ito naman yung nabili namin mga langga doon sa may Unimaker. So ito actually mga langga, this is my first time na gumamit ako ng mga ganito. So, fabric to mga langga sa mga damit. So ayan, 1 liter na po ito. So, tatry ko kung talagang mabango. Tapos ito pa, doon din sa Unimaker. It's only 20 pesos. Tapos ito, yung pabango sa, ito ilalagay ko siya sa closet mga langga. Siyempre, andyan naka-solar. Closet deodorizer. <laughs> It's only 29 pesos mga langga. Ayan, para siyang candy. Kaya kung bibili kayo dito mga langga, siguraduhin nyo yon na ilagay nyo sa taas dahil baka maya magkamala ng candy sa mga anak nyo, no? No? So, kailangan i-safe talaga to. Ayan, ito perfect to sa ilagay ko sa cabinet ko. Tapos ito, ilalagay ko rin to sa loob ng cabinet. Kasi para mas mabango. Although pwede naman to siya sa ano, sasakyan, pero ilalagay ko yan sa cabinet mga langga. So bumili rin kami ng battery doon sa <clears throat> Unimaker. Tapos ito rin pala mga langga, no? Yung nabili namin sa DIY. Ito naman ay washer liquid mga langga. Ayan. Washer liquid mga langga. It's only 145.50. Ayan. May bawas na langga kasi nilagay na namin doon sa may sasakyan. So, ayan. Alam nyo, ito napakamura na ito. Kasi 1 gallon na po yan. 1 gallon. It's only 145.50. So, ayan. Ilang buwan na tong gamit mo. Washer fluid po. Maganda ito sa sasakyan mga langga. Eh kung gusto nyo to, ayan, puntahan nyo lang yung DIY. Tapos ito mga langga. Ito talaga sa ano to, sa sasakyan. Ilalagay ko para naman medyo mabango. So ayun pala yung mga nabili namin ngayon mga langga. Ito sa Unimaker. Yan, yung mga yan. Ito naman sa Japan Home. Ito naman ay sa Korean Supermarket. So ayun lang. Thank you so much for watching.